Magandang araw! Sadyang napakaganda at napaka-espesyal nga naman talaga ng araw na to dahil kaarawan ng aking asawa. Kaya ito at aligaga kaming magluto ng ihahanda niya ngayong araw para sa aming mga bisita. Pero bago yan, kain muna tayo ng pananghalian dahil gutom na din ang lahat at kanina pa kami paikot-ikot dito sa bahay at aligaga sa paghahanda. Ayan na nga at sinimulan na din naming magluto ng merienda dahil alas tres nga ng hapon yung nasabi namin sa aming mga bisita. At syempre, dahil Pinoy tayo, hinding-hindi po talaga nawawala ang Shanghai sa handaan, lalo na ang pansit na pampahaba nga daw ng buhay. At tulad nga ng sabi ng asawa ko, first time nga daw niyang maghanda ng birthday dito sa bahay. Dahil nga naman natataon na sa mag-anim na taon na nagdialysis siya, eh nasa dialysis center kami. Minsan nga, pati anniversary at Pasko, nasa center pa din kami.
May naiwan pa. <laughs> Yung birthday boy niya, problemado, coins na lang naiwan sa pera niya. <laughs> Tingin nga. Oh, di ba? Sabi niyo sa inyo eh, coins na lang. <laughs>
Kaya naman, pati nga cake namin ay improvise na. Kaya maraming salamat sa kapitbahay po namin na nagpahingi ng cake na to.
Ten.
Kaya naman, ang sarap naman talaga sa pakiramdam na pwedeng-pwede na naming i-celebrate ang mga mahalagang bagay sa buhay namin tulad ng mga birthday sa kahit saan namin gusto. Ayun na nga at tapos nang maligo ang ating birthday boy. Pero dahil nga alas kwatro na, eh hindi pa kami tapos magluto, eh siya na yung nagtuloy ng linuluto ko para makaligo na din daw ako. Maya-maya pa nga eh nagsidatingan na yung aming mga bisita. Buti na lang hindi sila pumunta ng alas tres dahil wala pa kaming naluto.
Let's eat, guys.
Okay na ang pulutan nyo?
O siya, at dahil nga luto na lahat ng ating naihandang pagkain at andito na din yung mga bisita natin, eh ano pang inaantay natin? Kainan na!
Son, Holy Spirit, Lord, thank you so much for this wonderful day na na naman po sa ng aking asawa. And Lord, bless you po siya ng kalusugan, ng buhay, and gayon din po ng happiness at saka sana po uh, lahat po ng wishes niya sana po matupad, O Lord. Gayon din po, O Lord, na i-bless niyo po kami dito, lalo na po yung mga nagluto po ng pagkain, O Lord. Kaya po magbalik ng strength para
Napakabuti talaga ng Diyos. Maraming salamat sa pangalawang pagkakataon na binigay mo sa aming mag-asawa. Maraming salamat dahil andito po kami ngayon sa punto ng buhay namin na to, na malayo sa dialysis at mga sakit-sakit ng ulo at katawan. Wala na kaming ibang iniisip kundi ang pagsilbihan ka. At mabuhay ng masaya na naaayon sa kagustuhan mo. Kaya maraming maraming salamat sa iyo, Ama namin na pinakamakapangyarihan sa lahat. Talagang sadyang wala nga talagang imposible sa iyo. At dahil nga naghugas pa ako at nag-ayos dito sa bahay at alas tres na din po kasi ng madaling araw, ito at naabutan ko yung asawa ko na masarap yung tulog niya. O siya, hanggang dito na lang muna. Maraming maraming salamat po sa inyo. Bye-bye!